Ang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Vivo Y eleven. Ang problema nito, kapag ka i-charge mo siya, ang lalabas, unable to charge, please contact our after sale sales service. Ayan. Kapag ka, ayan o, kung nakikita nyo, ayan siya, nakasulat. Tapos may question mark yung sign ng battery. Kapag ka ganyan, ang isa sa dahilan niyan, maaring nabagsak, lumuwag yung connector dito sa likod. Kaya ang unang gagawin natin, tatanggal tayo ng SIM tray. Ayan. Tapos open natin yung kanyang back cover. Ayan, buksan natin mga kabutingting. Dito sa ilalim, tulak nyo lang siya. Ayan o, manap kayo ng para pinaka-guide. Ako madalas kasi kuko lang ginagamit ko eh. Pag ganyan o. Mas nadadalian ako. Kung mahaba yung kuko nyo ha, pwede yan. Ayan. Ang pagbubukas niyan, dito, pag ganyan. Kasi yung flex ito, andito. Yung fingerprint. Ayan o. Tanggalin natin gamit yung plastic. Ayan. Tapos, tatanggal tayo ng mga tornilyo. Check natin yung kanyang battery. Baka hindi nakakabit masyad, nakakabit ng maayos yung kanyang flex, yung connector, battery connector. Pag hindi, ay, ay pag okay siya, check tayo na yung battery natin. Baka may bungi na yung mga pin. Kung okay pa rin, I C tayo. Battery I C tayo. Double check lang natin.
Ayan, tanggalin natin. Ayun, oh. Hindi nga siya nakaayos ng kabit. Bali, pagka nalagay yung cover, naka-kuwan lang siya, nakasawsaw kumbaga. Ayan, oh. Yun ang naging problema niya. Kaya itatry natin ng kabit ng maayos. Bakit ganun? Ayan, ngayong naiayos na natin ng mabuti, itatry natin siyang i-charge kung okay na siya. Ayun, oh, may lumabas na sign ng charging. Ayan. Ayan, oh, meron siyang lumabas na charging, di ba? Hintayin lang natin saglit. Ayun, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Meron na siyang percent. Ngayon, ah, uh, itatry natin siyang i-on kung ilang percent siya. At hindi nalalabas yung unable to charge. Ayan, oh. Ibig sabihin, ang naging problema lang nito yung kanyang connector. Kaya unable to charge siya. Ayan, oh. Ayan mga kabutingting, okay na, oh. Meron siyang ten percent. Ayan, ten percent. Ngayon, bubuuin na natin siya. Ibabalik na natin yung kanyang board cover. Kabit natin yung mga tornilyo. Ipipix na natin. Cha-charge na lang natin siya. Okay na yung ginawa natin.
Yan, ikabit natin tong flex ng ating fingerprint. Yan. Tapos, ikabit natin yung back cover. Kabit natin yung SIM tray. I-charge natin. Try natin, i-off natin para makita natin yung yan, nagcha-charge siya pagka ganyan. Ayan o. Yan. Okay na siya. Okay na mga kabutingting. Yung ating ginawa. Kapag uh, naka-encounter kayo, karamihan nito mga kabutingting, yung mga ganitong unable to charge, please contact our, our after sales service. Madalas to Vivo, saka yung Oppo. Yan ang problema. Doon kayo sa battery magpo-focus. Buksan nyo yung likod. Tingnan nyo, unang check nyo yung connector ng battery. Pagka hindi, open nyo yung battery. Check nyo yung kanyang battery mismo, yung board ng battery. Bigyan ko kayo ng idea. Ito yung board ng battery natin. Makikita ko na sa inyo kung asan yung board niya. Ayan. Yan, ilupin nyo lang yan. Makikita nyo yung board niya ito.
Ayan. Ayan yung board ng ating battery. Ayan. Ito kayo magche-check ngayon. Tingnan nyo yung mga I P niyan kung okay pa. Tapos ito. Ayan yung mga pyesa. Ayan. Okay.